Hello everyone! Yan, dahil Valentine's Day ngayon, tatry natin kumanta ng mga love songs. Yan, mga awit ng pag-ibig. Yan, Maria G's version. For my first song, Ikaw Na Nga. Yan. Para po sa inyo. Parang biro lamang dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig tapat at totoo. Dahil sa'yo naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Laging meron kulang sa isang pagmamahal. Tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo naramdaman tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga Ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Yan, shoutout dyan sa aking ikaw. Ako lang nakakaalam. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. That's ikaw na nga, di ba? Napaka makabagbag damdamin na kanta. Napaka makabagbag damdaming awit ng pag-ibig. Yan, for na my next song, Yun Ka. Yan, perfect na perfect to ngayong Valentine's Day. Shoutout po sa viewers itong premiere at sa mga magre-replay. Thank you, thank you po. Ayan. And yan, happy Valentine's Day po sa ating lahat. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kahit tamis ay naakit ako.
Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Iyong ka nahanap ko sa tuwina, kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Iyon ka, ay saya lalo na at kasama, lilimutan ng problema pagkapiling ka. Huwag namang pagbawalan akong ibigin ka. Kung sakalit may minamahal ka ng iba, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Iyon ka nahanap ko sa tuwina, kang sa'kin nagpapaligaya pag nag-iisa. Iyon ka, ay saya lalo na at kasama, nalilimutan ng problema pagkapiling ka. Oh, yun ka nahanap ko sa tuwina, kang sa'kin nagpapaligaya pag nag-iisa. Oh, yun ka, isaya lalo na at kasama, lilimutan ng problema pagkapiling ka. Yun ka. Yan, yun ka talaga. <laughs> Thank you for ano, yan. Salamat at nakilala kita and yan. Salamat dahil yan, lagi mo akong pinapasaya. Yan.
For my next song, for my next awit ng pag-ibig yan, Ngiti. Again, happy, happy Valentine's Day po sa ating lahat. Ayan. Shoutout po sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay. Thank you, thank you po. Ayan. At ako ay naglo-loading. Para po sa inyong lahat. Minamasdan kita nang hindi mo alam na pangarap kong ikaw ay akin. Mapupunang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabik. Yan lang, may tumatawag. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin lihim kong pagtingin. Minamahal kita nang hindi mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinamaan yata talaga ang aking puso. Dati akala ko'y manhid, di pa rin makalapit. Inuunahan ng kaba sa aking dibdib.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan mo, sinisigaw ng puso. Sana'y madama mo rin ang lihim kong pagtingin. Sa'yo ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana ay mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Sa iyong ngiti. Yan, ang ganda rin ng kantang to, Ngiti. Yan. Thank you for that cute smile na parang yung smile na yan ay nakaka-good vibes. Yan. Parang pag nakita ko yung ngiting yan, yan parang, di ba, parang buo ng araw ko. Umaga pa lang. <laughs> Charot, di ba? May ganon. For my next song, yan, Tanging Ikaw. Shoutout po sa mga viewers nitong <laughs> premiere and yan, Happy Valentine's Day po sa lahat. Yan. Try natin to. Ang tagal, di ba? Para po sa inyong lahat. Yan. Awit ng Pag-ibig, number 4. Shoutout dyan sa aking pag-ibig. Kay sarap-sarap namang damhin, pagmamahal na ubod ng lambing, ito'y ngayon lang nadama ng puso ko damdamin. O giliw ko, sana'y huwag magbago ang pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kong ito ay sadyang laan para sa'yo. Ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko na kay lungkot at kay tagal nagdurusa. Ang puso ko'y lumulukso sa tuwa pagkapiling ka. Kapag ikaw ay nawala, ayaw ko nang mabuhay pa. Kay sarap-sarap naman damhin pagmamahal na ubod ng lambing, ito'y ngayon lang nadama ng puso ko at damdamin. Yan, shoutout po sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay. Thank you, thank you po in advance. And yan, happy Valentine's Day po sa ating lahat. Oh, ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko na kay lungkot, kay tagal nagdurusa. Ang puso ko'y lumulukso sa tuwa pagkapiling ka. Pag ikaw ay nawala, ayoko nang mabuhay pa. O giliw ko, sana'y huwag magbago yung pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kong ito ay sadyang laan para sa'yo.
That's Tanging Ikaw by Sander Khan. Yan. Maria G's version. Shoutout dyan sa aking <laughs> Tanging Ikaw. I hope you're watching. Yan, for my last song, Hanggang. Yan. Sisigaw tayo. Yan, para po sa inyong lahat. Maria G's version. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig.
Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo lang, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi nang ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Hindi, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Ko magagawang lumayo Sa iyong piling, hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Tanging ikaw. Yeah, that concludes my video for today. Ayan, sa mga <laughs> naka-tune in pa rin, thank you, thank you po. Thank you for tuning in. Thank you for your support sa aking channel. And I hope to see you again <laughs> sa aking next video. Ayan, bye for now, guys. And this is Maria G saying, let's all stay happy and safe always. Bye for now. Happy Valentine's Day sa ating lahat.